Duterte, ano siya eh, he was a tyrant. Talagang takot na takot yung mga tao sa kanya, ang mga politiko, mga different sectors. Kaso kailangan natin i-file, wala na tayong matakbuhan nun, kaya no, doon natin final. Then through the years, i-develop natin ito, maraming mga testigo, inalagaan, nagkalap tayo ebidensya. Then lahat yun nag-culminate nung mga moments leading up to dun sa kanina. At na yun na nga, na binabasahan na siya nung ano niya, Miranda rights, at suddenly makikita mo kung paano na nagbago ang ihip ng hangin at umiikot ang mundo. Pero kaya inaano ko lang, ano, nire-remind ko, Christian, yung mga kababayan natin kasi maawain yung mga Pilipino tsaka may short-term memory tayo eh. Or very short ang ating memory. Kaya paalala ko palagi sa kanila, tignan nyo si Duterte noong 2016 to 2022, kung paano siya noon, pag mumurahin niya lahat, murahin niya si Pope, murahin niya yung Diyos, murahin niya kahit sino, tapos utusan niya papatay lahat, kung sino yung gusto niya ipapatay. Marami yung namatay na Pilipino, lalo na yung mga mahihirap. Sisipain yung bahay ko. Ikaw nasa ano ka, no, yung squatters area, hindi mo alam eh. Kasi yung sanctity ng tahanan mo, hindi na-observe noon kasi sisipain na lang nila. Tapos yung mga tiwaling pulis, eh, babarilin na lang kung sino yung nandoon. Tapos sasabihin ng laban, ano po, kasi may patong sa ulo, 10,000 po ang reward nun. Si Duterte ang nag-encourage nun lahat. Kaya po tayo dumating sa punto na to. So, wag po natin kaawaan kasi ano yan, yan po ay isang halimaw noong mga panahon na yun.
Okay yung ba yung strategy ng mga Duterte at ng kanilang mga taga-suporta? Base doon sa mga nakikita nating imahe simula pa po kaninang umaga, yung magpaawa.
They don't have any choice eh. At this point, yun na lang yung baraha nila. Actually, nasa playbook yan ng mga tiwaling mga leader eh, di ba? Lahat ng mga sakit sa katawan, parang lumabas na eh. Kahit siguro sipon, kung pwedeng gamitin, gagamitin na. O, di ba? Neck brace, ano to, wheelchair, kung ano man. Then, itong ano, isa pang nasa playbook nila is gamitin yung mga legal obstacles para lang malusutan nila yung kanilang accountability. Ito po yan. And sabi ko nga, it is tragic na ito yung ganito yung nangyayari na sila ngayon ang nagkukumahog gamitin yung korte for legal remedies. Samantalang yung mga pinagpapatay nila ay hindi nila pinagkataon ng hindi nila binigyan ng pagkakataon man lang na madepensahan yung kanilang sarili using the due process afforded to them, according to them sa isang demokrasya. So, yun po, no? Ito, binasahan siya ng kanyang ano, preserve yung kanyang karapatan, due process was observed, pero nung siya'y nasa kapangyarihan, wala siyang pakialam. Maraming biktima, hindi lang mahirap, pati sina Senator Leila de Lima, ang ako po, nung kumaharap ng kaliwa't kanang kaso, ganun lang. They weaponized the legal system.
Oo nga, sinubukan pa niyang ipabawi yung amnesty ninyo na ipinagkaloob ng naunang administrasyon, pero kahit saang anggulo talaga tingnan, eh, hindi makakalusot eh, hindi uubra.
Yes.
So hindi siya umubra doon sa punto na iyon. Pero in this larger scheme of things, parang maliit na bagay pa nga yun eh, kumpara doon sa mga pinagpapatay niya eh. Yung mga pinagpapatay doon sa drug war. Anyway, Senator, hindi ba kayo na sorpresa na relatively smooth yung kanyang pagkakaaresto? Kasi dati nung pinag-uusapan po natin ito, diba, may iba't ibang mga senaryo, pero ito relatively smooth eh. Were you surprised by that?
Ganito po, no? Kung malalaman lang natin the story behind all of these things, talagang divine providence na ho ito eh. Wala na tayong iba pang i-attribute ito kasi, di ba, dun sa mga scenarios na pinag-uusapan natin, ang unang scenario, most likely, tatakas siya, which he did. Nagkumpiyansa siya na, ay ano siya, nag-preemptive move siya, tumakas siya nung may rumors about the warrant of arrest. Kaso, nung nagkukumpirma sila, parang wala naman, no? Nagkumpiyansa sila na pwede nang bumalik kasi nangyari na to sa kanila before. Nung June of 2023, nung na-dismiss yung apilan niya doon sa appeals chamber, akala nila nung dinismiss yon, the order for dismissal will come with a warrant of arrest. Kaya, di ba, a few days before nilabas yung decision, sumibat din siya papuntang Hong Kong. So yun yung kanyang contingency planning, yun yung kanyang go-to move, punta sa Hong Kong. Tapos nung nakita nilang walang warrant, after a few days, bumalik din. Di ba? In the meantime, nakapag-set up sila ng emergency meeting kay Xi Jinping. Dito, ang cover nila parang isang rally, no? Kaya ano lang yon, mga pretext lang yan. Kala kasi nila nung hindi, walang lumalabas na kumpirmasyon, akala nila fake news, no? Akala nila bluff ni President Marcos. So, sinubukan nilang, akala niya he can outrun yung issuance. So, kasi hapon dapat yung schedule niya eh, pabalik eh.
Tapos umaga siya bumalik.
Pero, oo, nag-umaga siya kasi inisip nila kung hapon baka lumabas na talaga yung warrant. Kaya they were assuming hindi pa abot kasi may private jet na naka-standby eh.
Doon sa NAIA, para papunta niya ng Davao.
For what?
Pagdating niya, paglabas niya ng Hong Kong, Manila, yung pa-Davao niya private jet.
Davao.
Tapos doon sila, meron silang stronghold doon, di doon na sila mag-hold ng ground. Yun yung plano. Kaya biruin mo, the worst place na maaaresto siya was yung nangyari kanina. Pero siyempre, while sinasabi natin na divine providence was manifesting at every turn, pero let's give credit also dun sa kapulisan, ano, sila General Marbil, General Torre.
Torre.
Talagang hinandle nila to ng ano, kumbaga clockwork. Maganda yung pagkaano, tapos walang sigaan. No? Kung panahon to ni Duterte, talagang siguro ano ka eh, magkakasikuhan na diyan, magkakatadya ka na. Pero to hindi. Talagang binigyan siya ng respeto, eh, ano yung nirespeto yung karapatan niya. At nakita ko naman yon as a redemption para sa PNP kasi talagang nung panahon ni Duterte, nasira din naman yung kanilang imahe dahil sila ay ginamit na instrumento para sa pagpatay ng libo-libong tao. Pero ngayon, ito na ngayon, it has come full circle. Yun mismong dating instrumento niya for oppression, yun ngayon ang nag serve sa kanya ng ano, ng hustisya.
Para sa inyo, Senator, how does it feel na finally nakita ninyo at kumpirmado na arestado na si dating Pangulong Rodrigo Duterte at as we speak, I think nakatakda siyang ilipad patungo sa The Hague para doon siya ikulong. Ano yung pakiramdam? After all these years, since nag-file kayo at kayo isa sa mga targets niya ng persecution.
We allowed ourselves a few minutes of celebration, pero we had to kumbaga bring ourselves ano back ano dun sa lupa kasi hindi pa po to tapos by any measure. Unang hakbang pa lang po ito ng hustisya para po dun sa mga biktima ng EJK at ito rin yung unang hakbang towards accountability ng isang leader ng bansa na ang mensahe dito, pagka ikaw gumawa ng sala, kahit presidente ka, mananagot ka. At pangatlo nga, most importantly, or another important symbol is ito ay magiging ano natin, ano, halimbawa sa mga future political leaders ng bansa na yung mga na-inspire man ni Duterte na mag-abuso ng kapangyarihan at gawin yung ginawa niya, hindi na nila magagawa without considering yung nangyari kay Duterte. Pagka gumawa ka ng mali, eh mananagot ka. Pagka binigyan ka ng kapangyarihan, huwag mo ito aabusuhin. At yun nga, talagang darating yung punto na hahabulin ka ng mga pang-aabuso.
Kumusta naman, Senator, yung basa ninyo doon sa resbak ng mga taga-suporta niya? Yung mga nananawagan, I think, including former presidential spokesman Harry Roque, para magtipon-tipon yung mga taga-suporta ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. How serious is this initiative from your perspective?
At this point in time, sa mga ganyang bagay, ang rule of thumb is huwag mag-underestimate. Huwag mag-underestimate, cover all your flanks, tignan yung severity ng bawat potential threat, titignan natin ano bang nasa likod niyan, at gaano ba kalalim yan, ano yung potential niya na mag-snowball into something big. So yan yon, ano. Pero having said that, ang one thing going for the Marcos administration is the fact na nasa Davao nangyayari yung mga yan, ang baluarte ni Duterte is nasa Davao. So that may work against them kasi the ano to, yung center of gravity ng ating gobyerno is still Metro Manila. At ganun din yung nangyari kay the former President Ferdinand Marcos Sr. na ang baluarte niya yung norte, kaya nung nawala ng amor yung Metro Manila, eh hindi niya hindi ma-control. So may mga ganong dynamics din kasi na kailangan maikonsidera. Pero ang kailangan i-monitor ng Marcos administration is yung mga nangyayari sa mga iba't ibang chat groups ng mga officers, mga PMAers, at sa barracks, yung mga kwentuhan ng mga sundalo, kailangan maramdaman nila, makapa nila yung pulso ng mga sundalo as regards this particular incident.
Dati niyo na naman binabanggit na merong effort coming from the Dutertes to destabilize the Marcos administration. Pero dito sa pagkakaaresto niya, mukha bang mas naging matindi? Or mas magiging matindi?
Hindi, wala pa tayo dun sa ano, hindi pa natin nakikita yan sa ngayon. So kailangan yung monitoring is constant eh. Yung initial lang na ano, na sabihin natin outrage, so far wala naman. Wala naman yung parang mga opisyal na nagwawala or talagang gusto na mag-alboroto. So far, wala pa. But it doesn't mean it's not gonna happen within the next few weeks. So, constant lang ang monitoring dyan na nakikita naman na ngayon eh, very transparent eh. You should have eyes and ears all over the place para ma-preempt mo yung kung ano mang mga ganyang pagkilos.
Oo. Pero sa tingin ninyo, is this enough spark to trigger that kind of people power na mukhang iniisip ng ibang mga kampo? Itong pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Dun sa initial assessment namin about this, eh hindi. That it will not turn into an EDSA 3 man lang, no?
Bakit po?
Kasi may ano na rito eh, may mga singaw na early on eh. Ilang beses na nagkaroon ng mga instances ng panawagan at kung ano-ano. Hindi naman eh, hindi naging responsive. Tapos dito nga sa ating mga surveys na ginagawa, medyo nawala na sila ng amor dito sa Luzon. Yung baluarte nila sa Mindanao. Kung nangyari ito sa Davao, things will be different. It's gonna be messy, no? Kaya nga sinasabi ko yung parang lahat ng circumstances fell into the right places that produced yung nangyari kanina. Relatively peaceful arrest ang nangyari. Hindi ang dun sa contingency planning, sa mga scenario building, walang ganun eh. That was the perfect condition which nasa outlier siya eh. Pero yun ang nangyari.
Oo nga, oo.
Yun ang nangyari. Kaya ano?
Kaya medyo nakakagulat din eh kasi given the clout, oh, whatever remains of the clout of the Dutertes, mukhang ang ano eh, ang prediction magiging messy pero hindi na nangyari. At least no, so far. Oo. Pero nga, when it comes to this destabilization na dati na namang umuugong, kasi syempre kung ikaw yung mga Duterte, eh, hindi mo na iintayin yung 2028, di ba? Mas papadaliin mo na mapalitan yung presidente eh, para makabalik yung dating pangulo. At least, di ba? Hindi siya matugis, okay? So, paano dapat paghandaan yan?
Ganito, no? Actually, sabi ko nga, base sa aming monitoring, 6 na beses na nagtangkang napatalsikin ang Marcos administration nung grupo nila Duterte. Kaya hindi naman natin sasabihin na dahil ngayon nakulong siya, mas ano siya. Kasi wala naman, di naman sila nagpipigil eh before eh. So ngayon, I don't see them na magbabago eh, mas titindihan pa nila. In fact, ang nakikita ko rito, if successful yung pag-transport kay Duterte sa The Hague, mawi-weaken sila considerably kasi symbolic ano nila yan eh, source, kumbaga symbolic leader siya, source of their strength and even resources. Kasi itong mga anak medyo ano ito eh, ano ba 'yon? What's the term? Parang mga walwal lang eh, mga ganun lang eh. Hindi sila ready sa mga ganyang strategizing o kung ano. So ang tatay pa rin nila yung nagkakamada ng mga plano nila. So without the father, eh ano sila, madi-divide sila, mawi-weaken sila. And sana nga ganun ang mangyari.
Kasi may pahayag din yata coming from the former president na itong nangyayari, eh, mas sigurong Mas mapupunta doon sa possibility na maging presidente sa 2028 yung kanyang anak. Ibig sabihin, ito nangyayari sa kanya, pwede makatulong para magkaroon pa ng mas malawak na suporta doon sa kanyang anak. What do you think of that?
That is very possible, and in fact, that's happening already kasi dun sa aming mga service, talaga meron silang pick up. Pero ang hindi niya na na-factor in is yung impeachment. Kaya it's incumbent upon us, ano yung nakikita yung tama at mali, na hindi tayo hihinto rito. Assuming makulong na nga tuluyan sa The Hague itong si Duterte, hindi tayo pwedeng huminto dyan. Kailangan natin dito yung susunod, itong impeachment ni Sara. Kailangan tuloy-tuloy sa conviction para hindi na, mawala na yung posibilidad na may babalik na Duterte sa poder dito sa ating bayan. And ganito, ano, liliwanagin lang natin, Christian. Ito nangyayari kina Duterte, kay Sara, again, hindi ito dahil threat sila sa political future ng kung sino man, kaya sila iniipit. Hindi. Ito yung mga talagang nagkasala, gumawa ng mga labag sa batas. Di ba? In the case of Sara, yung kanyang plunder, naalala natin yung Mary Grace Piattos, huwag natin kakalimutan yon. Hindi komo mag-TikTok, TikTok lang siya ng sayaw-sayaw dyan, o kaya magpaawa effect, eh, suddenly makakalimutan natin. Buti na lang, because of the impeachment trial, lalabas po ito. Lalabas yung mga ninakaw nila, kung magkano yan, yung 125 million pesos in 11 days, yung meron silang safe house na 250,000 a day, tapos yung mga ilang ano yan, na 600 plus million na confidential funds, pati may Davao pa. Yan yung mga ginawa ni Sara. Si Duterte naman, bukod sa pagnanakaw, I filed plunder cases, by the way, against Duterte. Tapos, itong mga pagpatay. Di ba? Ang daming kasalanan nitong mga to. Kaya natin sila tinutugis at sinisiguradong hindi na makabalik sa pwesto.
With the arrest of the former president, sino sa tingin niyo yung dapat sumunod na ipaaresto po?
Ang kailangan talaga is si Sara Duterte na. Kung hindi man mapaaresto, kailangan makonvict sa impeachment. Ano tayo? Focus lang tayo. Yan ang threats to our democracy in our country. Kaya kailangan tutukan natin. Lahat ng kailangan na pwede nating lakas ay itutok natin doon. Pag nangyari dyan, kasi concurrent naman, ito naman si Pulong Duterte, Magsisimula na yung preliminary investigation sa kanya tungkol dun sa 6.4 billion pesos shabu shipment naman. No? At yaan, sigurado ako dyan, pag nag-issue ng warrant yon, sisibat na rin yan. Kaya yan yung mga antabayanan po natin.
Yung kay Sara, na binanggit niyo si VP Sara Duterte, base dun sa mga testimonya, I think ang nagdawit sa kanya si Lascañas, no? Tama po ba?
Yes.
Okay. Ano ba yung claim na pananagutan niya dito sa crimes against humanity na accusation?
Alam po natin na responsable siya, especially nung panahon na mayor siya, according kay Sergeant Lascañas, eh, pinagpaalam sila kung pwede pang ituloy yung kanilang extrajudicial killings. Pinayagan sila ni Sara Duterte pero dukutin daw nila at patayin dun sa mga ano nila, grave sites, yung mga quarry. So ginawa nila yon. Yung mga pagpatay na yon, covered yon sa kanya. So alam natin for a fact na may kinumit din siyang crimes against humanity. Unfortunately, ang standard ng evidence ng ICC eh masyado mataas. Hindi pwedeng isa o dalawa lang yung nagsasabi. Kailangan the whole body of evidence would corroborate para lang ma-point dun sa guilt ng akusado. Kaya hindi natin na inaasahan na may issue din ng warrant si Sara Duterte. At most, si Bato de la Rosa. Pero this may come siguro mga several months to a year from now pa. Medyo
Bakit?
Dalawang factor nakikita ko kasi ang pinagtutuunan ng pansin ngayon ng ICC yung case ni Duterte, ni Digong. Kasi hindi naman ano yan eh, hindi naman na mucho-mucho, ika nga yung ICC in terms of resources. So, pinofocus nila doon sa likely na mako-convict nila. Eh ito ngayon, after na ma-free up itong investigators dito na sa kay Duterte case, pwede na yan mag-branch out to ano naman, build yung case kay Bato de la Rosa. May mga common evidence sila, pero meron pang mga kulang na mga testigo na would solely point to Bato de la Rosa.
Doon po ba sa communication ninyo, sino pa yung mga dapat sa tingin nyong maparusahan dito? Kasi si Bato yung main implementer niya na si PNP chief, hindi po ba? Lumulutang din of course yung pangalan ni retired General Oscar Albayalde, sina Vitaliano Aguirre, yung Justice Secretary ng panahon na yon. Ano po ba yung mga pananagutan nito sa tingin ninyo?
Actually, yung una naming mga isinumite na communication, marami ho doon. Maraming liable. Tapos consistent doon sa mga earlier convictions ng ICC. May isang ang komentarista lang sa radyo na in-encourage lang yung extrajudicial killings. Yung tipong, "Oh, tama yan, sige, ituloy nyo pa, patay." Nadamay siya eh, dun sa head of state. So pati siya na nag-engganyo, convicted siya. Kung ganung standard lang, nako, marami dito, maraming ano dapat. Kaso nga, hindi na ngayon because of the limited resources of the ICC, hindi na sila ganoon ka ano ka what's this ka-expansive yung kanilang investigasyon. Nagfo-focus na lang talaga sila doon sa mga leaders. Pero yung mga ranking PNP officers under Bato de la Rosa na guilty, ay kakasuhan naman natin dito sa ano local case natin, yung Republic Act 9851. Doon natin sila kakasuhan. Crimes against humanity din, pero ito na yung mga lower ranking officers.
Kailan nyo balak isampa yan, yung kaso na yan sa lower ranking officers ng PNP?
Actually, hindi naman po kami na ang magpa-file yan kasi sa DOJ mismo, meron Meron ng case build-up na nangyayari para mapanagot din itong mga ano, willingly nagpagamit doon sa war on drugs ni Duterte.
Sila na. Ano sagot niyo rin sa naratibo na bakit isinusuko yung dating Pangulo dun sa kapangyarihan ng mga banyaga? Di ba? Parang sinasabi nila, wala silang jurisdiction. Yan ang paulit-ulit na binabanggit nila simula kaninang umaga. Ano pong tugon niyo ron?
Yan po, yan nga, no? Yan yung mga legal defenses na lang nila, kino-confuse nila yung mga tao or parang pinapakita nila na inaapi, ano? Or something illegal is being done to them. Pero ito po ang basis niyan. Doon po sa Rome Statute, nung pumirma tayo noong 2011 at kasama dyan si Presidente Marcos sa pagpirma dyan, nakalagay dyan na ano tayo, covered tayo ng Rome Statute, yung lahat ng articles dyan. Tapos may Article 127 dyan, 127, na sinasabi na kahit nag-withdraw tayo, tayo ay nag-a-agree na covered pa rin ng jurisdiction ng ICC yung mga panahon na miyembro tayo. Kasama yan po sa pinag-agreehan natin. At yan ay na-affirm na ng Korte Suprema 15-0 na sinasabing may jurisdiction ang ICC during the time na miyembro tayo. Kaya itong bunga ng jurisdiction na yan, itong warrant of arrest ni Duterte. Now, ang tanong, bakit natin sinusuko yung ating isang Filipino citizen? Nandoon naman yan sa batas ng Republic Act 9851 na yung batas na nagde-define ng crimes against humanity, genocide at iba pang war crimes. Sa Section 17 niyang batas na yan, pwede po nilang tignan, i-google ng mga kababayan natin, jurisdiction, dun sa second paragraph, nakalagay doon, ang Philippine government authorities may surrender an accused na iniimbestigahan ng isang international tribunal. So specifically, itong ICC, di ba? It's almost specific. So pag kami akusado, gumawa ng krimen, ng crimes against humanity at iba pa, similar dun sa 9851, pwedeng isurrender ng Pilipinas yan ng government authorities. So with consent ito, hindi tayo nagso-surrender ng ating soberenya, kundi this is with consent. Inaano natin, pagka iniimbestigahan ng International Tribunal. It's almost, kumbaga, swak na swak dito sa circumstances natin ngayon. Yun po.
Okay. Bilang panghuli, kasi may mga spekulasyon din na nandun na sa Hong Kong yung dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh bakit hindi pa dumiretso dun sa application for, let's say, political asylum? May mga spekulasyon yung iba, eh baka nilaglag ng China itong si Duterte. Pero naglabas naman ng pahayag ang China, hindi po ba yung wag i-politicize, di ba? Address to the ICC. Ano po bang basa niyo rito sa mga nangyaring ito?
Hindi ko po alam kung anong source nung nagbigay ng ganyang opinion, pero sa pananaw ko po, hindi ho mangyari. Kasi sanggang dikit sila ni Xi Jinping eh. Maraming pabor na nakuha ang China nung panahon ni Digong for him to do that to an ally, political ally. So palagay ko ang nangyari dito is while yun yung kanilang contingency plan palagi, na pagka merong umuugong na warrant, takbo kagad ng Hong Kong, gawa ka ng kunyaring event dyan to justify kung bakit ka pumunta dyan. Tapos nakikiramdam sila. Palagay ko si Duterte, somewhere, at some point nakita niya, baka tinamad na siya doon, parang ayaw niyang tumanda doon at mamatay doon. Na-bore siya siguro, the weather is not perfect for him, the food may not be ideal for him. Siguro, nagsapalaran siya, kaya siya bumalik. Tapos, yun lang nga, na-miscalculate nila. Akala nila, nagtatanong sila, chine-check nila sa website, meron bang red notice? Wala. Nagtatanong sila sa mga contact nila. In the know, nobody was confirming anything. Kaya nga, maganda yung nangyari na hindi po natin inilabas at kinumpirma yung existence of a warrant noong mga panahon, yung Friday over the weekend.
Dahil dyan nagkaroon sila ng kumpiyansa na wala pang warrant. It is safe for them to go back. At yun na nga, parang pumasok sila sa bitag. Talagang wala hong ano, walang escort, walang ano, tapos hindi sila makapasok, ni makagalaw kahit sino. Sina Bong Go, na deny yung access nila. Pero yan, no, si Bong Go, eh,